Yan po guys. Dito po ako sa labas ng bahay guys. I-check ko po yung aking saging na natumba mga palangga. Yan, ang daming ibon dyan oh. Yan, ang daming ibon guys. So ayan, good afternoon. So dito po ako sa labas ng bahay guys. Ayan. Check ko po yung mga saging ko guys. Sana naani siya moturok og balik mga palangga. Check check tago ba ni bitin diri guys. So yan, good afternoon everyone. This is a weather update for today's episode. Yan, ang daming ibon oh. Medyo mainit na po guys. So mayroong dalawang bagyo na paparating. Ang daming ibon dyan guys oh. Yan, maraming ibon. Yan, nagliliparan na yung mga ibon. So ito po yung saging ko na tumba guys oh. Kawawa yung aking saging guys. Yan, kawawa mga palangga. Yan oh. Yan, maulap mga palangga. Ang daming ibon. Tingin-tingin muna ako sa paligid guys, baka mayroong ahas. So yan po ang saging ko natumba mga palangga nung kasagsagan ng bagyo. At salamat po sa Diyos, mayroon na po siyang anak guys oh. Yan. Mayroon siyang anak na gibilin mga palangga kahit natumba po siya. Yan. Thank you, thank you Lord. Mayroon siyang anak guys. Yan. Dito po ako sa labas ng bahay guys. Yan, nakikinig sa mga huni ng ibon. Ayan, ang daming ibon oh, sa may sampalok. Yan oh. Ang daming ibon dyan. Minsan dito po sila mangangain ng ano, mga bunga nitong kahoy. Yan. Nagbilad ako ng araw mga palangga. So ayan, good afternoon everyone. This is a weather update. Medyo maulap pa guys. Yan, daming ibon oh. Yan, daming ibon naglalaro mga palangga. Yan, shout out everyone. So nandito po ako sa labas guys. Bundok po itong amin mga palangga. So ayan, mayroon na namang paparating na bagyo. So ayan. Nung unang bagyo guys, natumba po itong saging na ito. Yan. Pero mayroon na po siyang turok guys. Mayroon na siyang anak. So, and thank you, thank you for always watching. Dito po ako sa labas ng bahay. Yan.
Tinitingnan ko po yung ano, mga palangga, yung saging. Mayroon siyang anak, guys, oh. Yan po ang kanyang anak, mga palangga. Dito mayroon ding isa. So nagkaanak gid siya, guys. Nakaanak gid ang saging, mga palangga, nga natumba. So yan. Mayroong isa, mayroong isa, mayroong isa. So mayroon din dito, oh. So sana po ano, mabuhi ni sila, guys. Mao na lang ni siya kabilin aning iyang mga inahan o nga natumba, guys, yun. Mao ni ang kabilin, mga palangga. <clears throat> Tingin-tingin ako dito, mga palangga, baka may ahas. Yan. <laughs> Yan, nakaupo po ako dito, mga palangga. So ayan, shout out everyone. Good afternoon. So, thank you for always watching. This is weather update. Yan, maulap, guys, oh. Pero medyo mainit. Yan, maulap pero medyo mainit. So ito lang po muna ang aking update, guys. Yan, happy happy na po ako, mga palangga, kahit natumba po itong dalawa na saging, pero mayroon siyang anak na iniwan. Yan, thank you for watching, guys. Ito lang po muna ang aking update sa inyong lahat. Yan.